Ganito ang mindset namin mga Pards, kaya tumagal kami ni tatay bilang isang lalamove driver 1000 kg. Ang mindset namin ay reverse psychology. Kaya pagka maganda yung biyahe namin, di ba? Ang laki ng ngiti ni tatay pag uwi ng bahay. Sana nauunawaan nyo yung sinasabi ko. Nagigets nyo kasi si tatay. Nagets mo ba, tay?
Okay, just right.
<laughs> Just right, bugi-bugi daw. Alala ko lang mga Pards ha, kung di nyo kaya yung level na bumiyahe rito kay Lalamove, huwag nyong gagayahin. Pagkat iba yung lakas namin ni tatay, kailangan na namin pumunta sa mga lugar na mga halimaw. Ha! <laughs> Nakuha pala natin ito isang booking. Isa.
Meron ka na palang booking.
Oo, kanina hindi naman lumabas siya. Kala ko nga walang booking. May nakuha kami ng booking kanina mga Pards. Kinuha ko to. Tapos naunahan kami ng iba. Ngayon, nung chinek ko yung booking, nakuha ko. Kaya kumuha ko ng isang booking. Kala ko wala pa akong booking. 1000 kg to eh. Good day mga Pards! Today is another booking day na naman tayo. April 12 ngayon, Saturday, 2025. Time check tayo ha, 9:44 AM. Wala pa kaming first booking. Nag-aabang kami ng first booking namin. Bali, ang gagawin natin ngayon mga Pards, kasi mamayang bandang alas 3 ng hapon, meron kaming direct client. Nag-chat sa akin sa may messenger. Diyan sa may Manila, Tondo. Dadalhin daw ng GMA Cavite. Direct to. Mga pintuan daw yung i-deliver namin. Ang sabi niya, 2K daw ang ibabayad niya sa amin. Pero kung ano, kung magdadaan kay Lalamove, mga 1.3 to 1.5 yun. Mula ron sa may Tondo hanggang GMA Cavite. Yung 1.5 siguro may high demand na yon mga Pards. Kaya ngayon nag-aabang kami ng booking na malapitan lang para hindi kami lumayo. Kasi mahirap na pagka lumayo tayo, baka hindi tayo makapunta ron sa may pupuntahan natin sa may Manila, Tondo. Kaya medyo tanghali na rin kami bumangon kasi meron naman kami inaasahang booking mamayang alas 3 ng hapon. Kaya bali kukuha lang kami pandagdag para sa kikitain namin sa maghapon. Ngayon Sabado mga Pards, dami rin booking eh. Oh, okay din, daming tumutunog oh. Kasi kadalasan dito sa amin medyo mahirap kumuha ng booking eh. Madalang tumunog, pero ngayon Sabado madami. Meron pa nga Valenzuela, Tandang Sora oh. Valenzuela, Taytay to Tandang Sora. 1-3 oh, 1-335. Pwede na to. Kung wala kaming ano mamaya, yung direct na client, baka kinuha ko na to eh. Kasi Valenzuela, Taytay to Tandang Sora, 1-3. Pagtsatsagaan na namin to ngayon Sabado kasi Sabado ngayon medyo mahirap ang booking ngayon. Dami ano, Caloocan North to Angono, 961. Dami nga booking ngayon. Kanina pa to tumutunog. Kaya sana makakuha lang kami ng malapit ang booking para pandagdag kita rin namin. 10:11 AM, may nakuha na kami first booking from Gulod, Novaliches going to Mandaluyong sa halagang 644. Ang layo ng pickup location ay 500 meters lang. 300 kg lang to. Papunta na kami sa may pickup location. Nakuha pala natin ito isang booking. Isa.
Meron ka na palang booking.
Oo, kanina hindi naman lumabas siya. Kala ko nga walang booking. Kaya hindi ako po umaalis. Tapos kumuha ako ng booking. Ito, papunta Mandaluyong. Hindi na ako natawagan yun. Boss! Walang tao, nakalaki oh. Hello? Ay ma'am, Lalamove ma'am. Ay, ito pala may tao. Pick up, sir. Yung kay Gary. Ah, sige, sige. Okay ma'am, may tao na rito ma'am. Salamat po. Itong mga parts, may pinikapan natin. May nagbabasketball dito.
Sino lamang ni? Sila? Kaumpisa lang? Ano pre, naglalaro pa rin pala. <laughs> May nakuha kami booking kanina mga Pards. Kinuha ko to, tapos naunahan kami ng iba. Ngayon, nung chinek ko yung booking, nakuha ko. Kaya kumuha ko ng isang booking. Kala ko wala pa akong booking, 1000 kg to eh. Bagay, tignan natin kung kasya. Pag kasya, sabay na natin. Kaya dalawang booking oh. Ayun, dalawang booking, dala-dala natin. Bed frame yan mga Pards. Yan yung mga uso ngayon eh, mga style ano lang, paleta. Madalas siya sa mga condo, nag-deliver kami ng ganyan eh. Gusto nila yung ganyan, nakalapag lang yung ano. Wala nang paa-paa, nakalapag lang sa sahig. Gilid mo lang dyan, may kukunin pa tayo isa eh. Ayan. Ito mga Pards, papunta naman tayo sa may second booking, yung pansabay natin. Nakuha na to kanina. Kala ko kasi wala kami nakuha pansabay. Nakuha pala namin to. Kaya papunta na kami muna ngayon. Titignan namin kung available pa. Kasi hindi ko naman kinontak to, hindi ko tinawagan, hindi ko alam na may booking kami. Tanong natin kung available pa para sigurado tayo, kanina pa kasi to eh. Ay, good morning ma'am, Lalamove ma'am.
Opo.
Ma'am, tanong ko lang ma'am kung anong pipick upin namin.
Ano po, school supplies po. Tapos may kasamang styrofoam.
Ay, styrofoam. Sige ma'am, papunta na kami ha. Malapit na kami.
Sige po, dito lang po yan sa tapat mismo ng Nova Mall. Makikita nyo na agad yung mga items na kalabas na.
Sa kabila ng Nova Mall po, sa harap, sa may bandang ano, ng Sogo.
Opo, hilera lang kami ng Sogo. Sogo, tapos tabi kami ng Villarica.
Ah, okay, okay ma'am. Sige ma'am, copy ma'am, copy. Salamat po. School supply? School supply. Ayun daw mga Pards, okay naman, di pa napipick up. School supply daw yung mga pipick upin natin. Mga nakabox, tsaka mga styrofoam. Malapitan lang to eh. Time check tayo, 10:38 AM. Ito na yung pansabay natin, pang double booking. From Novaliches proper going to San Bartolome sa halagang 317. Ang layo ng pick up location ay 1.3 km. 1000 kg to. Papunta na kami sa may pick up location. Sabado gaming tayo ngayon mga Pards, pero okay yung booking ngayon, marami. Kaya nakapag double book na agad tayo. Pero hindi ko inaasahan na double book to kasi itong booking na to, itong malapitan, kinuha ko, nag-join ako, tapos lumabas doon, ano, yung order na hindi ko daw nakuha. Kaya hindi ko inaasahan na may booking. Tapos nag-abang ulit ako. Ito nga nakuha ko, ito yung papag na to. Ngayon pagtingin ko sa may apps, nakita ko may isa pang booking. Bali dalawang booking. Kaya pupuntahan namin ngayon to. Tinawagan naman natin, okay naman. Hindi pa nakukuha yung booking. Kaya papunta na kami ngayon. Ayan na mga Pards, yung pick up natin, second booking, mga school supply. Dito tayo sa may harap ng Nova Plaza Mall. Ayun oh, bagong gawa lang yan mga Pards eh. Ayan yung stoplight ng Novaliches proper, yung crossing. Okay mga Pards, na-pick up na natin yung dalawang booking natin. Papunta kami ng drop-off location. Unang deliver natin yung second booking, yung mga school supply. Papunta na kami sa drop-off. Ang layo ng drop-off location ay 2.1 km. Alright, let's go! Ganito ang mindset namin mga Pards, kaya tumagal kami ni tatay bilang isang Lalamove driver 1000 kg.
Ang mindset namin ay reverse psychology. Meaning to say, supposed to be, by the way, cannot be. Pag cannot be, bar one. <laughs> Ang lalim nun, di ba? Ganito kasi yung mga Pards, nire-reverse psychology namin, di ba? Imbis na isipin namin na madali, malaki, tsaka maganda, ginagawa namin, kabaliktaran, mahirap, maliit, tsaka hindi ganun kaganda ang bumiyahe kay Lalamove, di ba? Kasi pagka mindset mo laging ganun, laging maganda, malaki, madaling kumita, ganyan. Tapos hindi naman pala, mawawala ka talaga ng gana mga Pards. Kasi nasa isip mo lagi, laging malaki ang kitaan dito eh, ganyan eh. Kaya ginagawa namin ni tatay, kabaliktaran, di ba? Para pag kumita kami ng malaki, maganda, tapos madali yung biyahe na nagawa namin, eh di tuwang-tuwa na kami sa galak ni tatay niyan. <laughs> Di ba, tay? Kaya kailangan talaga rito yung mindset mo. Binabaliktad namin eh, parang negative. Tapos pagka positive yung nangyari sa amin, okay na okay yung mga biyahe na nagagawa namin. Kaya tumatagal kami ni tatay sa mga biyahe dito kay Lalamove. Ganun ang ginagawa namin. Kaya kahit na maliit ang kitain namin sa araw na biniyahe namin, okay lang. Kasi nga, naka-mindset sa utak namin na ganun nga ang biyahe dito. Kaya pagka maganda yung biyahe namin, di ba? Ang laki ng ngiti ni tatay eh, pag uwi ng bahay eh. Kasi nga, ganun ang mindset namin. Sana nauunawaan nyo yung sinasabi ko. Nagigets nyo kasi si tatay. Nagets mo ba, tay?
Okay, just right.
<laughs> Just right, bugi-bugi daw. Alala ko lang mga Pards ha, kung di nyo kaya yung level na bumiyaya rito kay Lalamove, huwag nyong gagayahin. Pagkat iba yung lakas namin ni tatay, kailangan na namin pumunta sa mga lugar na mga halimaw. Ha! <laughs> Magpayo ka nga, tay, sa mga ano, yung mga tinatamad na bumiyahe kay Lalamove ngayon. Ano ang payo mo?
Ano, lagi masipag.
Sipag lang? Pag nasa bahay lang, di ba rin tamad, di naman pagod, di ba, tay?
Saan ka naman kakainin?
<laughs> Ano, sa bahay na lang, di ba? <laughs> Ano ba?
Kalawakin yung mga buto mo.
Ano, kakalawakin din yung mga buto. Kasi pag nasa bahay ka lang, wala na. May stack up na yung mga kalamnan mo. Kakalawangin. Kaya kailangan, biyahe na ng biyahe para gagamit natin yung mga joint-joint natin. Gumana lahat yan. Natin yung drop off mga Pards. Malapit na kami sa may Nova Square eh. Ay, magandang umaga ma'am, Lalamove po. Ma'am, malapit na kami sa may Nova Square. Ito na, sa may eskwelahan ng San Bartolome. Saan ka paparada?
Dito ka na lang sa likod, kuya, magparada.
Gilid ng simbahan.
Oo, sa Dunkin' Donuts, banda.
Ah, sige ma'am, sige ma'am. Tawag ulit ako ma'am ha, kung nandiyan na ako sa ano. 254 ma'am. Picture lang ma'am ah. Ito ang kaganapan ngayon dito sa may Quirino Highway. Mula noon hanggang ngayon ay walang pinagbago. Humigit kumulang 10 billion na sasakyan ang napeperwisyo dito taon-taon. Tanghalian na naman, inabot na naman kami ni tatay dahil wala pa kaming kain. <laughs> Dahil sa traffic, inabot na kami! May nakuha tayo mga parts na booking. Pansabay natin. Tawagan natin kung anong pipick upin natin. Papuntang Pasig to eh.
Ayaw sumagot ah. Puntahan natin, malapit lang naman eh. Dito lang, anong congressional, nasa may congressional na kami. Time check tayo mga Pards, 11:48 AM. Pangatlong booking natin from Bahay Toro going to Pasig sa halagang 727. Ang layo ng pickup location ay 1.2 km, 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location.
Ayan na pala.
Yung pick up sir, mga ano?
Pipe lang.
Mga pipe.
Yung isa mahaba medyo.
Mama, hindi, doon na lang sir, patong na lang sa may, oh, diretso doon. Hindi kaya tayo, patong doon tayo. Yan. Kasya ba? Hmm.
Doon ka doon sa harap doon.
Sa gilid.
Hindi tatama sa salamin.
Hindi oh, isa pa.
Pa.
Mamaya kung ibaba nyo, angat nyo lang dito.
Angat na lang namin.
Hila.
Ah, sige.
Para di nyo na may baba. Para itong orange lang ibaba mo.
Ah, sige.
Ano mo lang.
Ayan, okay na.
Doon na bayad nito, no? Ay, sa inyo?
Dali lang sir, tanong.
Parang dito nakalagay yung ano, cash collect. Ayun, karton na lang.
Pahintay lang sir.
Ah, sige. Okay mga Pards, nagbigay ng 1,727 lang yung booking natin. Kaso tignan mo, ang haba, abot hanggang harapan natin. 4 meters yung na-pick up natin. Mahirapan ka dyan tayo. Sa likod ka na lang kaya. Okay din mga Pards, 727, ginawang 1,000. Kaso ito nga lang talaga mahaba. 4 meters yung haba niya. Kaya abot hanggang salamin dito, saktong-sakto lang. Kaya ang nangyari, nasa likod si tatay mga Pards kasi hindi siya makaupo dito eh. Ah, ganun siya, nakayoko siya, pwede siya umupo dito. Kaya sabi niya, doon na lang ako sa likuran. Hindi niya mangangalay yung balakang ko dyan eh. Nandito tayo ngayon sa may Congressional Avenue. Papunta tayo sa may drop-off natin, itong ano, bed frame. 13 km na lang yung layo natin. Papunta ron sa may drop-off location natin. Hello po.
Ay, hello po.
Ay, opo sir.
Na-contact na po kayo ni Maylin.
Maylin po. Ano ba to sir? Yung papuntang ano? Rosario ka ano? Pasig?
Hindi po.
Ah?
<laughs> Kasamahan po ako ni Maylin si Orlan.
Ah, si Orlan pala to. Ay, sige.
<laughs> Sabi niya kasi hindi niya daw kayo na contact.
Nag-message ba siya? Ah, hindi makontak. Sige, tatawagan ko na lang siya. Kontakin ko siya. Okay.
Okay po, sige.
Oh, okay, thank you, thank you.
Medyo lalakarin lang natin, boss, kasi bawal tumigil dun sa may tabi ng EDSA eh.
Ah, sige sir. Okay lang. Ah, bawal ba dun? Saan ba yung ano nyo? Pasukan niyo to?
Hindi po, didiretso na natin itong sidewalk na to hanggang dun sa may intersection mismo.
Tapos doon lang ibababa.
Doon na ba?
Ah, kami na lang tay. Diyan ka na lang. Bantayan mo yung sakyan ha.
Yes, sir. Salamat, sir. Nakita nyo, lumaki na naman yung braso ko. Ito yung mga gusto ko talaga mga booking eh. Yung may mga buhatan, tulad na ito. Oh, exercise eh. <laughs> Pagod. Ayan si tatay, naghihintay dito. Kasi bawal sa EDSA, baka mahuli tayo. Kaya dito tayo nagparking sa may United. Ayan ang buhay Lalamove. Nalilibang ka sa maghapong biyahe mo. Kaysa nasa bahay lang tayo, wala tayong ginagawa. Ito, nalilibang na tayo. Na-exercise pa tayo. Kumikita pa tayo. <laughs>
Wala pang ulam ba?
Ha? Wala pa tayong ulam?
Wala pang ulam.
Mamaya na, deliver muna natin to. Nagmamadali na rin to eh. Alas 3, kailangan nandun tayo sa may ano eh. Sa may Tondo eh. Alas 3 usapan dun eh. Alauna 8 no. 1:08 na mga pards. Time check tayo. Kailangan alas 3 makadating kami sa may bandang Tondo. Dun yung pick up natin papuntang GMA. Ano yung client natin? Ano yun? Direct na. Hindi na dumaan kay Lalamove. Nag-chat siya sa akin. Napapanood niya raw tayo sa ano, sa Facebook. Okay, papunta na tayo sa may drop-off location natin ng third booking. Ang layo na lang ng drop-off location ay 5.8 km. Alright, let's go! Tao po. Kay Sir Nilo po. Kay Sir Nilo po, sir. Deliver, sir. Kalalabas niya lang. Ito, sir, deliver yung ano, parang mga tubo na ano, plastic. Tawagan ko na lang din siya para alam niya. May binigay na resibo? Ayun, sir pala. Nakadikit pala dyan. Okay, sir. Salamat, sir, ha. Bayad na yan. Thank you. Okay mga pards, ngayon papunta naman tayo ng Tondo dun sa may client natin. Nag-direct delivery sa atin. Ang layo ng pupuntahan namin na pick up location ay 23 km. Alright, let's go! Kailangan mga pards, umabot kami bago mag alas 3 doon kasi usapan namin doon. Before 3, nandun na kami. Time check tayo, 1:33 PM. Ang eta natin sa may map, 1 hour and 6 minutes. Dito tayo mga pards sa may White Plains. Meron tinda rito ano eh, Puto Calasiao. Tingnan natin kung masarap. Ano bang gusto mo dyan, tay? Te, ano man tinda nyo, te? Puto? Puto?
Mix.
Mix? Magkano yung mix?
60, 60 katsinta, 60 mix, 85 bundle.
Ah, yung mix na lang. 60. Ilang piraso yun?
25.
Ah, sige.
Ilan?
Ayun, yung 60 pesos lang. 60 pesos. Ito na yung tanghalian namin. Di pa kami nagtatanghalian na tatay.
Eh, ano na, hinog na.
Kulang. Dagdagan mo. 6. <laughs> Kulang 6.
Kulang-kulang ka. Eh.
Okay na? Okay. Salamat po. Lagi namin ito nadadaanan dito along White Plains. Ngayon, titikman natin. <laughs> Ito ang kasarapan dito. Pagka saan ka nakakarating, mga pinagmamalaki nila ang pagkain, makakain natin. Nasa mo tayo? Calasiao na tayo, no? Pangasinan? Wala naman eh. Wala kami sa may ano, EDSA. Pa EDSA na to.
Calasiao.
White Plains sa likod namin.
Calasiao, Bicol ba yun?
Buksan mo na tayo. Di ba?
Bicol ba yun? Bicol?
Calasiao, Pangasinan?
Ah, oo nga, Pangasinan pala yun.
Oh, buksan mo na, tikman natin yung pinagmamalaki nilang Calasiao, puto. Puto Calasiao pala, baliktad. Di pa kami nananghalian eh. Kasi hinahabol nga namin yung oras namin. Ito mahirap eh, pagka may hinahabol tayong oras eh. Halos na hindi ka na makakain. Uunahin na namin yung merienda bago yung tanghalian. Kinamay mo na. <laughs> Mga panis na yan. Ito pala, mga maliliit lang din pala. Sarap. Lasang kutsinta.
Hindi, sa amin lang mga pards para makakain kami kasi hindi pa kami nananghalian eh. Masakit na yung mga tiyan namin. So paano ba yan, sir? Sandal lang din, hindi kayo mabasag yan. Sandal lang din.
Ah, ganyan.
Okay mga pards, na-pick up na natin yung papuntang GMA Cavite. Ang layo ng drop-off location natin ay 42 km. Alright, let's go! Dito kami ngayon mga pards sa by Road 10. Kasi papunta kami ng GMA Cavite. Dadaan kami ng SLEX. Ngayon, pinagtatalunan namin ni tatay kasi dadaan nga kami ng Osmeña dahil nga mag-SLEX tayo. Pinagtatalunan namin dalawa kung meron pang kalaban sa Osmeña. Sabi niya wala na raw kasi Sabado, wala raw opisina. Sabi ko naman parang meron pa din. Kayo, palagay nyo. Anong palagay nyo? Hindi kayo mapalagay? <laughs>
Meron ba kapon?
Ano magandang gawin?
Sabado.
Di, iwasan na lang natin para sigurado. Dati kasi matapang to si tatay. Walang kinatatakutan to kahit sa Osmeña Highway. <laughs> Ngayon, ewan ko. <laughs> Bilang bumahag yung buntot. <laughs>
Lahat mo, may tatlong taka naman ata.
Wala na. Lowest 500 na ngayon. Tay, lapit ko kay Buhayang Logistics.
Buhaya.
Shoutout sa'yo, Buhayang Logistics. Okay mga pards, may na tayo. GMA Cavite. Tay, buksan mo pintuan, tay. Buksan mo.
Meron ka niya. Baka hindi alam. Basta, yan sa may meeting. Sa ano?
Daan namin sir, babalik na ulit kami doon.
Saan na kayo dadaan?
Ba magdasma na lang kami sa may paliparan.
Ay, paliparan, teka.
Okay, sige. Ito, paliparan.
Diretso, tapos kaliwa. Dating doon sa may medical, sa may arkong ganon, kaliwa kayo.
Ah.
Huwag na dyan sa ano, matarik ang dyan.
Matarek. Salamat sir. Sige. Okay. Time check, 5:29 PM. May nakuha kaming pang-apat na booking from Silang Cavite going to Taguig sa halagang 796. Ang layo ng pickup location ay 2.7 km. 600 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Yung kay... Ito ma'am. Oh.
Palabas ng order form tsaka ID.
Ayun yung sa amin ma'am. Lima yan ma'am. Ah, pipicturean niyo pa. Diyan na muna tayo, pipicturean daw pala. Okay, papunta na tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 35 km. Alright, let's go! Time check mga pards, 6:08 na ng hapon. Bali nasa may Governor's Drive tayo. Entrance tayo sa may Carmona entrance ng SLEX. Mag-super highway tayo mga pards. Kasabay ng pagdilim, kasabay din ng pagdagsa ng sasakyan dito sa may South Super Highway mga pards. Nasa may bandang Alabang na tayo. Itong traffic hanggang Bicutan. Siguro yung pag-exit sa may Bicutan traffic. Kaya nadawit na rin dito. Ah, lilipat dyan sir? Akala ko dyan kayo sa loob.
Ako sa loob?
Ah, dyan din pala kayo.
Kakalabas ko lang.
Ah, hindi ba nakapasok yung mga ano dito?
<laughs>
Delivery?
Mahigpit, kailangan ko yung tatawag-tawag sa loob. Mga
Ah.
Ito lahat, sir. 892. Eh, ano to, SLEX yung ano, 166. Okay, income reveal tayo mga Pards. Bale, 7:30 ng gabi namin natapos yung last booking namin. At naka-apat na booking kami sa maghapon. At ang kinita namin ay 1,987. Pagkatapos nakakuha pa kami ng 400 plus na tip mga Pards. Bale, yung second booking nagbigay ng 156, mga ganun, 159 na pasobra. Dahil nga sa may buhat namin mga Pards ha, yung ano, bed frame na kahoy, binuhat ko yun eh. Kaya nagdagdag si sir ng parang 160, mga ganun yun. Tapos ngayon, pagkatapos yung third booking mga Pards, nagbigay din ng tip kasi yung mga tubo na mahaba. Bali nagbigay siya ng 270 na tip dahil ang gusto niya mangyari, i-priority daw yung booking. Idiretso na kasi nagmamadali daw yung mga may-ari nun. Nagbigay sila ng 270 na tip. Kaya sabihin natin yung tip natin ay mga ano eh, 430, ganun yun mga Pards eh. Tapos ngayon, i-add natin sa may 1,987 yun. Sabihin na natin naka 2,400. Pagkatapos yung 2,400 na yun, i-add naman natin doon yung papuntang GMA Cavite, di ba? Naalala nyo, 2,000 na binigay sa amin nun. Kaya i-add natin ulit sa 2,400 yun, magiging 4,400 mga Pards. Tapos naman, bawasan natin ng diesel, 1,200 at 200 na pangkain, bali 1,400 yun. Kaya yung 4,400, bawasan natin ng 1,400 equals 3,000 mga Pards. Ayun, naka 3,000 kami ngayong araw na to. Na malinis ha, labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove.